Sa kabila ng mga batikos na kumakalat ngayon sa social media patungkol kay Andrea Brillantes, nanatiling tahimik at busy si Andrea sa kanyang mga proyekto. Pero nanatili pa rin ang pagmamahal sa kanya ng kanyang mga avid fans, kung tawagin niya ay kanyang mga Brilliant Angels. Katunayan, nitong nakaraang linggo nagkaroon ng meet and greet si Andrea sa kanyang mga Brilliant supporters. Ginagawa ito ni Andrea taon-taon sa kabila ng kanyang hectic schedule. Binibigyang importansya ni Andrea ang kanyang mga fans. Kasama ni Andrea pumunta sa meet and greet ang kanyang mami. Chikahan, kainan at kantahan ang kanilang bonding. At syempre, game na game naman si Andrea sa pagkanta. Hiyawan at tawanan ang lahat ng kanyang mga angels. Makikitang super saya ni Andrea na makabanding niya ang kanyang mga fans. Samantala, narito naman ang maiksing mensahe ni Andrea para sa kanyang mga brilliant angels na laging nandyan, nagmamahal at sumusuporta sa kanya, kahit ano man ang mangyari.
Hi, Andrea United! Maraming maraming salamat for staying united. And yun lang, maraming salamat po for the continuous love and support. And happy, happy holidays. Ingat parati and God bless. And mahal na mahal ko kayo. Mwah.
At hanggang dito na lang ang update ni Andrea sa kanyang meet and greet. Thank you for watching, guys.